Karapatan. Patay ka na, di ba, Moira?
Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Moira bistadong bistado na dahil nilaglag siya ni Morgana Go, ang totoong Morgana Go at ang kanyang half-sister. Dito ay pinakilala nga ni Annalyn ang totoong Morgana Go sa harap ng kanyang nanay Lynette. Narinig kasi ni Annalyn na nagtatalo itong totoong Morgana Go at si Moira. At dito'y nag-aaway sila dahil ayaw na ayaw nga ni Moira na pumunta itong totoong Morgana Go sa Apex. Ayon kasi kay Moira, walang karapatan ang anak sa labas na pumunta sa Apex. Pero matapang din itong si Morgana Go at sinabi dito na may karapatan ako dahil anak din ako. Ikaw ang walang karapatan, Moira, dahil patay ka na. At ngayon, si Morgana Go ay nandito sa Apex. Dahil nga sa sinagot nga ni Morgana Go kay Moira, isang napakalutong na sampal ang kanyang binigay dito. At yun ang takbo ngang narinig at nakita ni Annalyn kung kaya dali-dali nga siyang pumunta sa kanyang nanay Lynette para sabihin ang kanyang nadiskubre. At tamang-tama naman na sinabi niya kay Lynette ang katotohanan at dumating nga itong si Morgana Go at sinang-ayunan niya na totoo ngang siya si Morgana Go at ginamit lamang ni Moira ang kanyang pangalan. At totoong buhay na buhay nga si Moira dahil nga sa ginawa ng kanyang Mami Chantal na pinalabas lamang na patay na ito para nga hindi mahuli ng mga pulis. Dahil kung buhay na buhay itong si Moira, si sigurado na kulungan ang bagsak nito. Gulat na gulat nga itong si Lynette at hindi makapaniwala sa kanyang nalaman. Dagdag pa nga ni Lynette, tama ang hinala ko at malaki ang kutob ko na si Morgana Go at si Moira ay iisa. Pero nga pinagtataka ni Lynette kung bakit nga nilaglag ni Morgana Go itong si Moira ay magkapatid naman sila. Dito ay pinaliwanag nga ng totoong Morgana Go kung bakit niya nilaglag itong si Moira. Ayon pa kasi sa kay Morgana Go, hindi pala maganda ang kanilang samahang magkapatid, lalo't lalo na naghahamang nga sa kayamanan.
Itong si Moira. Ayaw na ayaw niya na magkasama sila nitong si Morgana Go dahil anak lamang sa labas itong si Morgana Go. Ngayon ayaw nga kay Morgana, tutulong siya at tutulong dito kay Lynette at kay Annalyn dahil naranasan ni Morgana Go kung gaano ang pakiramdam ng isang anak sa labas. Grabe daw pala ang ginawa nitong si Moira sa kay Morgana Go. Kaya nga nakikinita at nararamdaman din ni Morgana Go kung ano yung pinagdaanan ni Annalyn at ni Lynette dahil isa rin siyang anak sa labas. Ngayon makikipagtulungan na nga itong si Morgana Go kay Lynette at kay Annalyn. Pero may kondisyon ito na huwag na huwag muna sasabihin kay Moira na sinabi niya na ang katotohanan. Gusto kasi ni Morgana Go na makuha lahat-lahat ng mga ari-arian ng mga Chantal dito at bago nga isiwalat ang sekretong tinatago ni Moira. Dito ay galit na galit nga itong si Morgana Go kay Moira dahil hindi kapatid ang turing niya dito, kundi kaaway. Ngayon na alam na alam nga at na intindihan na ni Lynette at ni Annalyn kung bakit gano'n na lang ang galit ni Moira kay Lynette at kay Annalyn kahit na wala namang ginagawang masama ito. Yung pala ang kanyang nanay ay meron anak sa labas at kapatid nga ng sakabit nito. Kaya naman dito nga ay um, magiging kakampi na nga nila si Morgana Go, pero ayon nga sa kanila ay hindi dapat malaman ni R J or ni Giselle ang katotohanan hanggat hindi nga maayos ni Morgana Go ang mga bagay-bagay, lalo't lalo na ang mga ari-arian or mana niya dito kay Madam Chantal. Kaya naman hintayin natin kung ano pa nga ba ang maaaring pasabog na isisiwalat ni Morgana Go. Samantala naman itong si Zoe ay gagawin ang lahat para lamang makaganti dito kay Annalyn. Kahit na bawal na bawal o suspended nga siya sa Epics ay nagawa niya pa rin tulungan ang isang pasyente kung saan nga ito ay sa pangangalaga ni Annalyn. Gusto ka rin ng isa ang matanda na yon na umuwi na lamang dahil natatakot siya sa operasyon at baka nga mahal ang babayaran. Pero ayaw nga ni Annalyn na lumabas ito at umuwi dahil napakadelikado. Kailangan kasi na operahan ng matanda sa madaling panahon para nga hindi malagay sa peligro ang buhay nito. Pero yun nga, ayaw nga ng matanda at humingi siya ng tulong dito nga kay Zoe para maka-uwi na siya at makalabas ng hospital.
At yun nga ang ginawa ni Zoe, tinulungan yung matanda na magperma ng waiver para nga makauwi. Hinabol pa sana nga ni Annalyn ang ginawa nga ni Zoe pero hindi niya na nga ito mapigilan dahil sumama na siya. At wala na rin karapatan si Annalyn na pigilan ang pasyente dahil nga nakapirma na ito ng waiver na aalis na nga at lalabas na ng hospital. Kaya nanlumo na lang itong si Annalyn, baka kung ano na naman ang gagawin or gagawin ngang issue ni Zoe sa, kung sakali ngang may mangyaring hindi maganda sa matanda. Kaya hintayin na lang natin guys kung ano pa nga ba ang maaring mangyari dito sa Abot Kamay Na Pangarap.